Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, MARGOTV Philippines, live.
Magandang araw, Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa mga tagapanood po namin sa ibayong uh, dagat o sa ibang <laughs> isang bahagi, eh, ibang bahagi ng mundo. Oras, Philippine Standard Time, ganap ng alauna, kwatro ng hapon. At uh, muli na namang sumasahimpapawid ng live ang uh, programang TAYO'Y Maglakbay sa himpilang ito ng MARGOTV Philippines. Nakalulungkot isipin ang pagkakasunod-sunod na pagpanaw ng mga kilalang personalidad sa showbiz na sinimulan ng movie queen at dating Sampaguita star na si Gloria Romero noong January twenty-five, twenty twenty-five, na sinundan ng mga veteran actresses na sina Delia Razon, Matutina. Aba, si Matutina, magaling na dramatista sa radyo to, kasama ng tatay kong si Aurelio Oro. Mas kilala sa pangalang Evelyn Buntugon Guerrero, ang I S Queen of Song na si Pilita Corrales, ang national artist for film, broadcast at super, uh, superstar na si Nora Aunor, ang music icon na tinaguri ang kilabot ng mga kolehiyalan na si Haji, Haji Alejandro, ang singer, actor at director na si Ricky Davao, ang veteran actress, comedian na si Amay Bisaya. Nakarating ka pala ito sa Lamay, Edmond, ito.
Oo, na oh, pinagla sa kaki yung Kipilita.
Uh, ang uh, legendary singer-songwriter ng anak ni si Freddie Aguilar na Aguilar na namatay ng uh, seventy-two years old.
Corrales.
The actress pumanaw na rin, walang iba kundi si Yusel de la Mede. Ayan, ayan. Salamat, uh, Mister Technician at sa ating O G T na si uh, uh, yung uh, mga O G T natin sa technical side natin.
Ay, oo, oo, pamilyar, oo. Pamilyar yun.
Siyempre, ang head technician natin yan, si Sir Ariel Torres. Anong taon, pero labing isa, uh, Edmond, ah, eleven, eleven uh, showbiz personalities na ang pumanaw this year. D Z M M nag-take over na sa P M. Detalye ng balita ngayon, ay nakikita niyo po. Ah, ah makikilala na pala ang ah, makikilala na pala ang D W P M Radio six thirty bilang D Z M M Radyo Patrol six thirty.
Yun.
Tuwan-tuwa si David Oro nito.
Ba?
Matapos magdesisyon ang Philippine Collective Media Corporation na gamitin ng naturang call sign. Eh, pag sinabing call sign, Edmond, halimbawa, Manila Broadcasting Company o D Z R H yan. Yung Radyo Mindanao Network, D Z X L yan. Ito naman, call sign, umpisa noong Mayo twenty-nine. Aba, nakaligtas sa akin ito. Nawala kasi cell, yung cellphone ko, Edmond, noong Martes.
Ayan.
Kaya nakaligtas sa akin to.
Ayan.
May twenty-nine o Mayo twenty-nine, alas otso ng gabi.
Kasabay nito, inanunsyo na ng Media Serbisyo Production Corporation na siyang gumagawa ng mga programa para sa D Z M M Radyo Patrol six thirty na baguhin din ang pangalan ng Teleradyo Serbisyo bilang D Z M M Teleradyo.
Hmm. Hmm.
Dahil dito, muling uh, mapapakinggan sa radyo ang uh, nakasanayan ninyong pagbabalita sa D Z M M bilang maasahang himpilan sa una sa balita, una sa public service.
Ay, oo.
Kabilang sa twenty-four seven programming lineup ng D Z M M Radyo Patrol six thirty sina Noli de Castro. Ba, naging P A ako <laughs> segundo lang, <laughs> Edmond. Charo Santos, Jo Doris Begornia, Alvin El Chico, at iba pang uh, batikang personalidad sa radyo. Muling tututukan ng D Z M M Radyo Patrol six thirty sa six thirty kilohertz sa A M Radio sa Metro Manila at susubaybayan ng D Z M M Teleradyo sa cable at satellite T V. D Z M M from D W P M sa uh, Radyo six thirty, balik po yan sa D Z M M Radyo Patrol six thirty. Pero siyempre, ang namamahala na po yan, siyempre hindi yung A B S C B N, kundi Philippine Collective Media Corporation at yung Media Serbisyo Production Corporation. Tuloy na tuloy sa July twenty, twenty twenty-five, ang eight The Eddies o Entertainment Editor's Choice mula sa Society of the Philippines Entertainment Editors o SPEED. Ayan. Gaganapin ito sa Ceremonial Hall, Marriott Grand Hot, uh, Grand Ballroom sa Newport World Resort. O, tanda mo na, Edmond.
Oo, Newport, palaging diyan ang mga event na ginagawa, eh,
<laughs> Oo. Uh, sa naturang venue rin, idinaos ang seventh Eddies. O, doon inilipat. <laughs> Hindi natuloy nung nakaraan. Seventh yan.
Ah!
<laughs> O, doon inilipat. Hindi natuloy doon sa Eraño Manalo Convention. Noong nakaraang taon na isang malaking matagumpay at dinaluhan ng mga malalaking parangal sa entertainment industry. Ang taunang pagbibigay parangal ng The Eddies mula sa Samahan ng mga Entertainment Editors sa Pilipinas ay bahagi ng pagkilala at pagpapahalaga ng SPEED sa mga pelikula, artista at iba pang personalidad na itinuturing na pinakamagagaling sa Philippine cinema. Tulad ng mga nakalipas na taon, may labing apat o fourteen acting at technical awards na ipamimigay sa eight The Eddies na pipiliin mula sa nominadong pelikula na ipinalabas sa mga sinehan at ilang digital platforms noong twenty twenty-four. Abangan ang iba pang mga detalye tungkol sa inaabangan ng Eight, The Eddies mula sa Speed ngayong darating na July twenty. Ang Speed ay binubuo ng mga current at for, uh, former entertainment editors na mga leading broadsheet, top tabloid newspaper at online portal sa Pilipinas. Oh, huwag mong kalimutan, Edmond. <laughs> Oh, baka magkita tayo dyan.
Ay, o
July twenty, uh, eight, The Eddies o Entertainment Editor's Choice na mula sa Philippines, uh, sa Society of the Philippines Entertainment Editors na saan gaganapin? Gaganapin ito sa Ceremonial Hall, Marriott Grand Ballroom sa Newport, Newport World Resort. Tama ba ito? Sa Pasay ito. Pasay City. Ano?
Malamang, oo, oo.
Malapit sa airport kung hindi ako nagkakamali.
Oo, oo.
Uh, balik gunita sa kasaysayan ng ating bansa. Ano ba yung naganap noong Hunyo dos, dos mil uno o June two, twenty, uh, two thousand one? Sinalakay ng isang daang Abu Sayyaf ang Saint Peter Parish Church at Jose Torres Memorial Hospital sa Lamitan, Basilan at hinostage ang dalawang daang katao. Balik gunita sa kasaysayan ng ating bansa. Balitang uh, lokal. Ayan. Vice President Sara kinumpirmang impeachment sa pagpapako sa krus. Inihalintulad ni Vice President Sara Duterte sa crucifixion. Hirap basahin, ano? O pagpapako sa krus ang nalalapit na pagdaraos ng impeachment trial laban sa kanya. Ginawa ni V P Sara o Vice President Sara Duterte ang pahayag habang siya ay nasa The Hague ni Sir, uh, Netherlands upang ipag, uh, ipagdiwang ang kanyang ika-apatnapu't isang kaarawan at dumalo na rin ng rally para sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay V P Sara, ang impeachment trial ay isa rin anyo ng political persecution. Samantala, nagpaliwanag pa ang ikalawang Pangulo hinggil sa nauna niyang pahayag na nais niya ng bloodbath. <laughs> Oh, bloodbath, sabi ganun, dapat maano, mapunta to sa, <laughs> sa Red Cross kasi blood.
Hmm. Mabigat yun, ah.
Pero ibig, ibig, ibig sabihin nun, o pagdanak ng dugo sa kanyang impeachment trial. Aniya, hindi literal ang kanyang pahayag. Sa halip, nais lamang umano niyang linisin ang kanyang pangalan sa mga paratang laban sa kanya. Naniniwala rin siya na tumatanggi ang mga tao na unawain ang nilalaman ng kanyang mga pahayag. Mali rin aniya ang pagkaintindi ng mga ito sa salitang bloodbath. Ako, Edmond, naliligo ako, hot bath.
Oo, oo, hot bath.
<laughs> Hot bath bago ako matulog. Many people refuse to understand the context Where, uh, wherein I give my statement, I think many uh, misunderstand or is misunderstood the word bloodbath. Many did not want to understand, refuse to understand what it means, aniya pa. Ano yung naganap noong June o Hunyo dos, mil ocho o eighteen hundred, June two, eighteen hundred, ginawa ang unang vaccination uh, para sa smallpox sa North America. Balik gunita sa kasaysayan ng ibang bansa. At iba pang balita sa naghatid sa ating oras, ganap ng alauna twenty-nine ng hapon, dito pa rin sa programang TAYO'Y Maglakbay, sa himpilang MARGOTV Philippines na live na sumasapapuwid mula sa pusod ng Quezon City. Guarantee letter ng D S W D pwede na sa Metro Drug o Mercury Drug. Simula ngayong araw na ito, araw ng Lunes, Edmond, June two o Hunyo dos, tatanggapin na ng ilang Met, uh, Mercury Drug Store sa buong bansa ang guarantee letters o G Ls mula sa mga benepisyaryo ng Department of Social, uh, Social Welfare and Development o D S W D, Assistance to Individual in a Crisis Situation o I, uh, A I C S at Ayuda uh, para sa Kapos ang Kita Program o A K A P. Ang nasabing G Ls ay uh, bilang form of payment o pambayad sa mga gamot na maaaring magamit sa mga participating branches ng Mercury Drug Stores sa buong bansa. Nasa dalawamput, nasa siyamnapu't dalawang sangay ng Mercury Drug sa National Capital Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Central Visayas, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soccsksargen at Caraga ang kikilala sa G L na inisyo ng D S W D upang tulungan ang mga benepisyaryo na makatipid sa pagbili ng mga gamot. Ang uh, A I C S ay nakatarget sa mga individual o pamilya na nakakaranas o tama, nakararanas ng crisis o ng krisis, trahedya o matinding kahirapan. Sa bandang, uh, sa kabilang banda, ang A K A P ay para sa mga individual na kumikita ng mas mababa sa minimum na sahod. Mula sa research ni Fernando B. Castro, uh, Hunyo dos, dos, uh, mil novecentos diez o June two, nineteen ten, na-discover ang uh, five, uh, five mage sa Dutch New Guinea. Uh, ano ito, bansa, uh, bansang Dutch. Uh, Hunyo dos, uh, mil novecentos twenty-four o June two, nineteen twenty-four, nilagdaan ni U S President Calvin Coolidge ang Indian Citizens Act Law.
June, uh, Hunyo dos, mil novecentos kuwarenta y seis o June two, nineteen forty-six, naging isang republika ang Italy. Ba, Edmond, naging pilit, uh, naging republika lang pala ang bansang Italia noong June two, nineteen forty-six.
Huh? Hmm.
Ah, uh, Hunyo dos, mil novecentos singkwenta y tres o June two, nineteen fifty-three, kinoronahan si Elizabeth the Second bilang reyna ng bansang Britain.
Hmm.
Uh, Hunyo dos, mil novecentos setenta y nueve o June two, nineteen seventy-nine, binisita ni Pope John Paul the Second ang kanyang sinilangang bansang, bansang Poland. Siya ang kauna-unahang papa na bumisita sa komunistang bansa. At yung huling uh, balik gunita sa kasaysayan ng ibang bansa, Edmond, Hunyo dos, mil novecentos ochenta y nueve o June two, nineteen eighty-nine, hinarang ng isang daang libong mamamayan ang sampung libong Chinese soldiers para maprotektahan ang mga estudyanteng nagproprotesta sa Tiananmen Square sa bansang Beijing. Balik gunita sa kasaysayan ng ibang bansa. Bahagi ng uh, tayo maglakbay sa himpilang MARGOTV Philippines, yung bahagi kong kagila-gilalas mula naman sa research ni Arnel J. Medina, babaeng fitness enthusiast. Hirap akong bumanggit nito eh, ano eh, piniperfect ko to, no?
Oo, maano?
And eh, ibig sabihin yung uh, yung uh, mahilig siya rito, enthusiast.
Yes.
Dalawamput apat na oras nag-pull ups para sa Guinness Record. Basahin ko yung uh, kwento, Edmond.
Sige, sige po.
Isang trenta'y kwatro anyos o tatlumpu't apat na taong gulang na babaeng atleta sa bansang Australia ang nagtala, <coughs> sisi po, ng bagong Guinness World Record matapos siyang mag-pull ups ng seven thousand seventy-nine na beses o tatlumpung, uh, pitong libo pitungput siyam na beses sa loob ng dalawamput apat na oras.
<laughs>
Grabe, ano? Mag-, magdamag, maghapon magdamag.
Grabe, ano?
Halos doble ng uh, previous record. Ayon kay Olivia Benson, ang ideya na magkaroon ng world record na pull-ups ay una niyang tiwan-tinawanan nang imungkahi ito ng kanyang asawa na nagsisilbi rin niyang coach. Ang previous record na hawak ng Polish athlete, athlete na si Paula Gorlo noong twenty twenty-one ay nasa apat na libo, apat na, o, apat na libo, walongput isang pull-ups o four thousand eighty-one. Ang laki ng diferensya, oh.
Laki.
four thousand eighty-one Yung dati, yung bago ngayon, seven thousand seventy-nine.
Oo.
Oo. Ay nasa, oo, matapos pag-aralan ang numero, naisip ni Benson na posibleng malampasan niya ito. Kaya nagsimula siyang mag-ensayo. Tatlong buwan na pinaghandaan ito ni Benson, ngunit sa unang pagtatangka pa lang ay nagkaroon na ng injury ang kaliwang braso, dahilan upang itigil ang record attempt para matapos ang labing dalawang oras. Kinailangan niyang magpahinga ng dalawang buwan bago muling makabalik sa training. Sa ikalawang attempt, kinaharap naman niya ang matinding pagod at hilo sa ikalabing siyam na oras ng pagsasanay. Ngunit, subalit, datapwat.
Subalit, datapwat.
<laughs>
At, um,
Alala kong baga, <laughs> nagpursigin pa rin siya. Sa kalaunan o sa kabuuan, napag, nakapagtala si Benson ng average na limang pull-ups kada minuto sa loob ng dalawampu't apat na oras. Matagumpay niyang naitala ang bagong record at kinilala ng Guinness World Record. Babaeng fitness, fitness enthusiast, dalawampu't apat na oras nag-pull-ups para sa Guinness Record. Kalig Edmond.
So, isa ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Junior ang Land Transportation Office o L T O sa pagsusulong ng isang digital na Pilipinas sa patnubay ng Department of Transportation ng D O T R Secretary Vince Dizon at sa pamumuno ng L T O Chief Assistant Secretary Attorney Gordy Mendoza the Second, mas pinaigting ng ahensya ang paggamit ng teknolohiya upang mapabilis, mapabagaan at mas gawing accessible ang mga serbisyo pa, uh, sa bawat Pilipino. Kabilang sa mga makabuluhang uh, inisyatiba ng ahensya ay ang paglulunsad ng L T O Tracker dot com na nagbibigay daan uh, sa publiko ng masubaybayan ng real time ang estado ng kanilang lisensya at plaka at maaari pa itong i-deliver sa bahay nila direkta uh, sa pamamagitan ng accredited courier service. So, hindi na kailangang uh, pumunta sa opisina ng L T O, uh, see to it na mag-ano lang, mag-online, ha? Tapos di-deliver na niyo sa inyong bahay mismo yung plaka, ha? At yung lisensya. So sabi rito, tunay sa ilalim ng bagong Pilipinas, ang L T O ay katuwang sa makabuluhang pagbabago sa isang mas moderno, episyente at tapat na pamahalaan.
Ipatutupad na rin ang cashless transaction gamit ang mobile wallet, debit and at credit card sa Light Rail Transit o L R T at Metro Rail Transit o M R T sa susunod na buwan ng Hulyo o July ito.
Ay ba yan, iba?
Yes, yes, iba yan.
Bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R.
Oh.
Marcos Junior na gawing mas maginhawa ang pampublikong sasakyan, sinabi ni Department of Transportation o D O T R Secretary Vince Dizon na pwede nang magbayad ang mga pasahero ng L R T at M R T gamit ang debit o credit card at mga mobile wallet platform tulad ng GCash at PayMaya.
Correct.
Ano yan, magsisimula sa na silang mag-deploy ng mga cashless uh, thumbs, uh, turnstile para maipatupad na ang automate, uh, automated fare collection o E F C system sa L R T at M R T sa buwan ng Hulyo o sa July. Ah, mga bandang uh, July ito, if I'm not mistaken, ay uh, implement na natin sa M R T at sa ibang mga train natin. Alam ko pati credit card pwede na. Itatap uh, mo na lang o itatap mo na lang yung phone mo, hindi na kailangang bumili ng B E P card. Ani Dizon. Ang daming mga <laughs>
Oh, oh, high-tech na ngayon, ano? So, hinamon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior si bagong P N P Chief Police Major General Nicolas Torre the third na panatilihin ang malinis at marangal na serbisyo ng kapulisan sa kanyang panunungkulan. Giit ni Pangulo, dapat paigtingin ang kampanya kontra illegal droga at ang presensya ng mga pulis sa mataong lugar kung saan laganap ang krimen. Anya, kailangan maramdaman ng bawat Pilipino ang tunay na seguridad sa ating bansa. Basin, basin.
Matapos na maalarma sa paglaganap ng paggamit ng vaping, yung anak kong bunso, dito ko problema, mukhang nauubos yung pera niyo rito.
Naku po.
Lalo na sa mga kabataan ay muling binuhay ng Department of Health o D O H ang kanilang kampanyang U C Kadiri, panahon ni Anote, uh, yung mababa ni Flavier, ano?
Ni Flavian, Flavian Ber.
Nakasalubong ko nung bago mamatay yun doon sa sa building ng D W I C. Sabi ko, magandang hapon po, sir, uh, ano, uh, oo.
Nung pagkabati mo, after mga ano ba, na ano na?
Oh, pagkabati ko, mag, nagbilang lang ng buwan, namatay yun.
Kala ko nung araw din.
<laughs> Ayon sa D O H, Department of Health, layunin nitong ipabatid sa publiko ang fatal link ng vape sa heart at lung diseases. Nabatid na ang U C Kadiri ay pangungunahan ng mga bagong personalidad, kabilang uh, na sina Vape Sulasok, nakasusulasok, <laughs> Eva Lee, at Ate Rose.
Ah, grabe.
Oh, si Ate Roseline, natalo yun, ha? Kahit malaki yung ginastos.
<laughs> Oh, English na itong kasunod, dudugo yung ilong ko rito.
Oy, naku.
Lalaktawan ko na. Sa paggunita ng World, Nama, uh, World No Tobacco Day, muling nagbabala ang D O H sa publiko na ang tobacco at vape products ay nakamamatay. Ayan ang sinasabi ko.
Ay.
Diyan nagkaroon ng cancer yung kuya ko, yung sinundan ko. Ano yan, noong twenty twenty-one lamang iniulat ng Global Burden at Diseases Study na nasa walumpu't walong libo, isang daan animnapu't siyam na Pilipino ang namatay ang iniugnay sa paggamit ng tobacco o tabako. Giit pa ng D O H, ang vaping ay hindi healthy choice o ligtas na stepping stone sa pag-iwas sa tobacco.
So nilinaw naman ni Senate President Chiz Escudero na walang kinalaman si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Junior sa naging desisyon niyang iurong ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte sa June eleven. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ni Escudero na matapos ang L E D A C meeting nitong Huwebes ay saka nila napagdesisyonang iurong sa June eleven ang uh, pagpresenta ng articles of impeachment at pagka-convene ng impeachment court sa halip na ngayong araw. Ito'y para i-prioridad ang nakabinbin na priority bills at maihabol ang mga ito bago magsara ang uh, nineteenth Congress.
Labing dalawang taong kulong sa fake news inihain ng Kamara. Anim na taon hanggang labing dalawang taong pagkakabilanggo at multang limang daang libong piso hanggang dalawang milyong piso ang sinumang mapapatunayang guilty sa pagkakalat ng fake news at disinformation. Disinformation. Ito'y sakaling mapagtibay bilang batas ang House Bill o H B one one five zero six o Anti-Fake News and Disinformation Bill na inihain ni re-elected Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez. Ayon kay Rodriguez, ang katapatan sa kalayaan sa pamamagitan ay ginagarantiyahan sa ilalim ng Section four Article three ng Saligang Batas bilang haliga ng demokratikong pamamahala. Gayon din o gayon man, sa desisyon ng Korte Suprema sa Chavez versus Gonzales noong two thousand eight ay hindi ito sa lahat ng pagkakataon na kung magiging kap, uh, mapanira sa, na ito ay nagresulta na sa pagka-bayolente at banta na sa pambansang seguridad ay dapat mapanagot ang nasa likod nito at hindi na pinoprotektahan ng konstitusyon. Bilang diin ng Solon sa mga nakalipas na mga taon, na taon, ang pagkalat ng fake news sa digital platforms at artificial intelligence ay naglipa na at naging seryosong banta sa tiwala ng publiko, demokratikong institusyon at maging sa pambansang seguridad.
Inihayag ni Rodriguez, dating Law Dean, na ang kasalukuyang batas kabilang ang Revised Penal Code at Republic Act Number one zero one seven five, ang Cybercrime Prevention Act, ay hindi sapat para matugunan ang nasabing malisyosong disinformation campaign. Yan. Bago mag ako magwakas, Edmond, kasabihan ngayong araw na ito, hindi mo madadagdagan ng araw ang iyong buhay, subalit madadagdagan mo ng buhay ang iyong araw.
Sabihin.
At yan na po nagwawakas ang programang TAYO'Y Maglakbay sa himpilang ito ng MARGOTV Philippines. Muli, sa pangalan po ng aming uh, President C E O, walang iba kundi si Diego Diggs L. Magpantay. At sa pangalan po ni Mama Roja at ang aming technical side, nasa aming technical side, aming technician, walang iba kundi si Ariel Torres. Ako po naman ang iyong lingkod, Reden Oro. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.